Sa masukal na parte ng taniman ng kape sa Barangay Cudal, Tabuk City, Kalinga, nahukay ang labi ng isang babae at isang lalaki mag-aalas 2 ng tanghali noong Linggo, ika-3 ng Marso. Tanging disposable diapers lang ang suot ng dalawa at ang bangkay ng babae, nakatali ang kamay gamit ang isang plastic wire.
Ito po ay natagpuan nung March 2, Sabado yun ng 9:30 kay Rene Ventura Kodyam kung siyang may-ari sa coffee plantation kung saan na natagpuan yung two cadaver sa Malo Tagkat, Cudal, Tabuk City.
Ayon sa Tabuk PNP, nadiskubre ang mga labi matapos makaamoy ang isang residente ng masangsang na amoy sa lugar. Inilibing ang mga bangkay sa lalim na 1 metro. Pero dahil naaagnas na, hindi na makilala ang mga ito at wala rin silang nakitang ID o mga personal na gamit na makapagtuturo sa kanilang pagkakakilanlan. Wala naman daw nawawalang mga individual sa lungsod kaya posible raw na hindi residente ang mga ito sa lugar at hindi rito pinatay ang dalawa.
Ngayon, ma'am, wala talaga, ma'am. Kasi sa record ng kapulisan natin dito sa Kalinga, wala namang missing person na o hinahanap ng mga tao na nawawala dito sa Kalinga, ma'am.
Sa taya ng Tabuk PNP, nasa isang buwan nang inilibing sa lugar ang mga biktima. Sa kasalukuyan, nasa funeral homes pa ang mga bangkay habang hindi pa nakikilala ang mga ito.
Kung sino talagang may kamag-anak na nawawala, kaya ang kapulisan natin dito sa Tabuk ay nananawagan sa neighbor municipality or provinces kagaya ng Cagayan, Isabela at Mountain Province kung may nawawala silang kamag-anak o mga kapatid na tao para tingnan nila kung sila ang hinahanap nilang kamag-anak.
Gumulong na ang imbestigasyon para matukoy ang pagkakakilanlan at kung ano ang ikinamatay ng dalawa. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.